Hmm, saan galing yan, Nay?
May nagbigay lang sa akin.
Hmm.
Mm. Hmm. Ito na lang natira, oh. Oh, dami ko na nakain ito, eh. Sandali lang yan.
Hmm.
May, may punta lang ng sandali, ah.
Hmm. Saan punta?
May, ano, yan lang.
Ubusin niyo na yan.
Yan. Dali lang.
Saan pupunta?
Oh.
Tagal naman ni nanay.
Oh, Nad. Sa'yo yan. Busin mo yan.
Ano yan?
Binilang kita kasi puro.
Oh. Eh, meron ka pa.
Sige, sa iyo na yan. Marami na, marami na ako nakain kanina eh.
Ito. Akin na to.
Oh, sa iyo na yan.
Eh, ikaw.
Ha?
Ikaw. Eh, di ba binigay sa'yo ako? Kuha ka pa.
Hindi na. Sa'yo na yan lahat.
Ayaw mo.
Mm, sa'yo na lahat.
Akin na to.
Mm.
Sigurado ka? Hindi nga.
Mm, di ba?
Akin nga to.
<laughs> Mm.
Aw.
Mm, di ba?
Ano to, Nay?
Yung mga gitna, binigay ko sa mga bata kasi, di ba ang kinain mo kanina puro gilid lang. Akala, di ba, gusto mo yung mga gilid lang.
Meron to kanina laman.
Bin- Binigay ko sa mga bata, kila Hana, kila Muna.
Eh, eh, yung sa akin.
Yung gilid, kasi di ba yung gusto mong gilid kanina.
Gilid yun sa akin.
Kanina ano ko ba kaya ko puro gilid ang gusto mo eh. Inubos mo yung mga gilid eh. Mm. Di ba? Ang sarap na sarap na sarap ka. Kaya sabi ko, kunin yung gitna, kay ito na yung meron pa.
May hot sauce ka pa.
Isa lang kinain nila dun sa, sa ano, sa hot sauce na yun. Hmm.
Sana binigyan niyo ako kahit isang piraso laman man lang.
Hindi ko nga alam kasi ang alam ko, paborito mo yung gilid. Kasi kanina dami ko na gilid eh. Ito ba nga, sa'yo pa itong tira ito oh. Yung gilid na to.
So yun na lang yan, Nay. Para ma-experience mo kumain ng masarap na ano, gilid.
Hmm. Oh, di ba masarap?
Sarap.
Favorite mo yan eh.
Wala ba tayong ano, soft drinks?
Na, magkape ka na lang.
Kape na lang.
Hmm. Sausaw mo na sa kape. Para lumambot. Hmm, no? May kape. Hindi ka bulunan.
Nakakataba ng puso.
Mm-hmm.
Bigyan niyo ako isang buo.
Buo. <laughs>
Sa buo to.
Kasi naawa ko kanina sa'yo na yung tira-tira kong ganito, kinakain mo sa ma- mabilan nga ng isang buo. Kaya lang, kaya lang, ang ano, ang pakaalam ko, ito lang ang gusto mo mga gilid.
Yung mga cheese pa oh.
Kaya binigay ko sa mga bata yung gitna.
Anong tawag sa flavor na to?
Ewan ko, anong tawag dyan? Hmm.
Donut flavor.
<laughs> Wala na gitna. <laughs> Ubusin mo yan.
Walang gitna eh.
Hmm. Bilog na ako, tanda ng bilog. Sabi ko sa mga bata, kainin niyo ng gitna. Kasi ang gusto, huwag niyo kang kainin yung mga gilid kasi favorite ko ni Tito Nad.
Ang sarap oh.
Ha?
Hmm?
Mm.
Yung mga keso-keso, sayang oh. Hmm.
Mm.
Hmm.
Hindi, ubusin mo na yan. Mabubusog ka na yan. Timpla ka na ng kape dyan.
Wala naman akong choice eh.
Mm.
Ubusin ko talaga to. Tsaka na lang ako kape ah.
Timpla ka na ng kape. Mm.
Sarap. Salamat, Nay.
Diba? Mabubusog ka na. Dahil isang, isang kahon niya na. Kala mo. Talagang pumunta pa ako dun sa bilihan, sa labas. Kaya ako natagalan eh.